Makikita naman po natin, puro po Shopee yung ano natin, no? Puro po Shopee yung laman ng ating <laughs> apartment. Mukhang bodega na, ayan. Walang braso lang, ano, kakain sa ito lang po, no? Buksan po natin yung binili ko para sa aking mga pusa. Sa aking mga cats. Okay? So, open po natin to. Ayan. Una, ito laruan nila. Okay? And then, ooh, damit. And parang yung collar yun sa ano nila. Sa balikat para hindi pag tinatali natin sila o pinapasyal, hindi dito naka-connect yung leash nila, yung tali nila. Nandun lang sa ano. Mukhang may sakit na, no? Tapos mga pagkain, tuna fish. Ayan, 1, 2, 4, 4 na tuna fish. Tapos, leash. Kung hindi ako nagkakamali, para kay ano to. Para kay Kazam. Parang small lang siya. Malaki na si Kazam. Baka hindi magkasya sa kanila. Ay, hindi para sa kanila. May leash na pala. Tapos, ito yung kay Kazam. Yun, malaki. Malaki pala siya. Ayan, para kay Kazam. Hopefully, magkasya kay Kazam, yung aso ko. And then, meron tayong mga cat wipes. Cat wipes. Cat wipes. And then, meron tayo pang mga ano to. Tuna fish ulit. O, di lima na. Tapos, meron tayong chicken. Tapos, meron ako ditong treats para sa pusa. Hot dogs. Hot dogs. Yan. At, ayan, no. Tapos ito, parang dalawa lang ito. Chicken. Chicken and egg yolk. And, plastic. Maliit lang pala yung mga plastic nila. Doon sa picture, ang laki. Dito maliit lang pala. Kasi ito yung higaan nila. Ah, so detalye pala. Para luluwangan mo siya. Ganun pala. So, dapat. Oops.
Luluwangan mo pala siya. Kaya pala maliit lang siya. So luluwangan mo pala siya. Ayan, ganun pala siya. Ayan. Higaan nila. Higaan. Okay? Para maging komportable lang sila. Then, meron tayong scuba o kasya kanila. Yung lalagyan natin ng sabon dito. Tapos, balik na natin. Then, meron tayong bowl. Bowl nila. Ayan, takpan natin, no? Kasi, takpan muna natin. So, meron tayong lalagyan ng plastic nila. Kaya pala maliit lang kasi maliit lang yung lalagyan ng plastic. So, ito. Takpan natin. Okay. So, something like this. Tama ba? Ayan. Okay. Yun. Oh, maliit lang. Para sa pupo lang talaga ng pusa. So, maliit lang pala talaga siya. Okay lang. Pwede na para sa pupo ng pusa. Sabit ko na lang ito sa labas. Tapos, alam ko, ilan ba yun? Meron pa ito. 1, 2, 3, 4. Ayan na. Ito yung deodorizer para sa maamoy nilang mga tahanan. At, ito pa, chicken and egg yolk, chicken and egg yolk, chicken and egg yolk. And then tuna fish pa. Chicken, egg yolk, and tuna fish. Ayan na. And yung isa pang mga damit. Ayan. Bale, dalawang damit lang yan eh. Pero parang malaki. At, ano ba ito? Ano ito? Parang malaki pa to. Kasi maliit lang sila. Kasya na kaya?
Para sa po siya, parang malaki yata. At dun po nagtatapos ang ating unboxing ng ating mga binili para sa ating mga alagang cats. Maraming salamat!